Good morning mga kalapatid. Dito na naman ang ating kalapate. Hindi pa bumababa yung iba, pero papakainin na natin dito. Ayan mga kalapatid, ang ating mga kalapati dito sa offshore. Good morning, good morning, sabi ni Idol. Idol Anthony Mix Vlog. Yung iba ayaw pa bumaba. Good morning, good morning mga idol. Nakakatuwa. Parang nasa bahay lang talaga ako mga kalapatid. Hindi ko na nararamdaman yung ilang taon ko ditong pag-i-standby. Ayun pa oh. Yan yung ating young bird kalapatid oh. Nahiya pang bumaba. Tapos ito yung isa. Nahihiya pa silang bumaba mga kalapatid. Oh, ang bilis lang nilang maubos yung isang dakot nating patuka mga kalapatid. Kaso lang mga kalapatid oh, hindi pa tayo uli sumasahod sa Facebook. Kailangan na nating sumahod uli, kaya kailangan nating mag-share. Panood naman ang ating mga ads mga kalapatid. Baka pa naman pwedeng ipanood nyo mga kalapatid ay yung inyong mga main na Facebook para naman lumabas yung mga ads. Huwag yung mga gagamitin nyo ay puro pampanood ay puro mga page. Kasi pag page lang yung gagamitin yung pampanood mga kalapatid, hindi lalabas yung ads. Kaya dapat ang gagamitin yung pampanood, yung mga menu. Kaya hindi nyo na napapansin mga kalapatid, pag ako na nanonood sa inyo, tinatag ko na lang yung aking page kasi ang ginagamit kong pangpanood sa inyong mga video ay yung aking main. Tinatag ko na lang yung aking page para at least alam nyo na ako yung nanonood dun sa inyong mga video mga kalapatid. Ginagamit ko yung main ko para ako makatulong sa inyo na lumabas yung mga ads ng inyong mga video. Kasi kung gagamitin nyo talaga ay mga page din, hindi ilalabas yung mga ads ng mga video mga kalapatid. Kaya di tayo makakasahod sa ating Facebook. Wala tayong ipapakain sa ating mga kalapati, mga kalapatid. Pag naubos to, balik na naman tayo sa tinapay. Tinapay, bigas, munggo, at yung dal. O mga kalapatid, kaya naman, baka naman, please.
Oo. Yung young bird natin gusto nang bumaba. Ayun oh, lumilipad-lipad na. Mailap siya eh. Kasi doon lang siya nagkaisip sa platform mga kalapatid. Wala namang kwan doon. Walang tao pumupunta doon eh. <laughs> Hindi sila nahahawakan kahit kailan. Kaya nung nakakita sila ng tao dito, medyo mailap sila mga kalapatid. Ayan, ubos na nga mga kalapatid. Mamayang hapon, papakain na naman tayo na. Ayun na, bumaba na. Bumaba na mga kalapatid. Ayun na oh. Ayan, ang ating isang young bird. Saan kaya ang kapatid nito? Tingnan nyo mga kalapatid, wala siyang singsing. Kasi bago pumunta yun dito, malaki na. Yung kapatid kaya nito, nasaan? O, tumutuka-tuka na rin siya dun, oh. Oh. Maganda mga kalapatid. Maganda siya. O, wag yan, plastic yan. Dito, dito. Ako, ubos na yung patuka natin. Doon, doon, doon. Punta ka dito. Naku, wala na tayong patuka mga kalapatid. <laughs> Nabitin, nabitin kung kailan bumaba na yung young bird natin. Ayun pa yung isa oh, sa taas. Ayan, nakakatuka-tuka na siya ng mga talsik-talsik doon mga kalapatid. Ako, nabitin ang ating mga kalapati. Nabitin. Papakainin na lang ng kanyang tatay. Tatay niya yun eh. Paanak pa rin ni Dagol yan eh, ito. Si Dagol talaga ang maraming anak dito. Kaso lang nga, hindi naagapan si Dagol. Nagkasakit. Nagkaroon ng kanker si Dagol eh. Hindi naagapan, sayang. Pero si Dagol yung maraming paanak dito. Sa mga kalapati na ito dito. Yung ating isang ano, ang magpapadami dito. Yung si Iran. Yung Iran natin ang magpapadami uli ng malalaking lahi dito kasi may anak na sila doon. Yung nilagay natin ng singsing nung nakaraan, malaki na yon. After 1 week yun, nandito na rin yun. Lilipad na yon. Ganyan lang sila dito mga kalapatid. Kapag malalaki na, saka lang sila umuwi dito. Ubusan na tayo ng patuka. Ito, oh, ito yun. Yan siya mga kalapatid. Yan yung nanay. Yan yung nanay. Saan yung tatay niyan?
Saan yung tatay nung mga sisiw na yun? Wala. Yun na, pinapatuka na mga kalapatid sa ibabaw. Yung ating young bird, pinapatuka na doon sa ibabaw. Yung tatay kasi hindi naman bumaba kasi dito. Nagpapasubo pa siya. Ayun lang mga kalapatid. Thank you for watching. Bye bye. God bless. Mabuhay po tayong lahat mga kalapatid. Please follow, like, and share.